Hello, hello mga katigang. Manananghalian na tayo. Ito yung pagkain namin ngayon. Sampageti na may bola-bola. Linagyan ko ng ano, ng cheese na yung ano, grated cheese. Kumuha lang tat- tatlong ano lang linagay ko. Bola-bola. Ito yung ano namin, ito yung gulay namin. May mushroom din. Ayan, may mushroom. Ito, chicken. Hindi ko lang alam kung anong klaseng chicken. Ayan. Kung ano yung binudbud nila. Ginampuan damutin. Tsaka ito, ewan ko rin ito kung anong klaseng sabaw ito. Sabaw pa lang, ito yung sinasabi natin, sabaw pa lang ulam na eh, kasi malapot eh. Tikman natin para malaman natin kung ano ito. Tikman ko. Ano eh, itong mga parang karne ito, bacon eh. <laughs> Bacon pala eh. Masarap, masarap din. Ito lang isang spaghetti, hindi ko lang alam. Kasi parang maraming maraming ano, butter eh. Ayun no. Di ko linagyan ng ano ng sauce kasi ang sauce niya marinara yan. Okay, okay. Lamon na. Tama na yung daldal. Daldal ng daldal. Ay, ito palang ano ko. Juice ko. Juice ko dahil. <laughs> Pinya. Pineapple. Wala na talaga yung Pepsi. Naghiwalay na kami talaga. Divorce na kami ng Pepsi Paloma. Ayan. Okay, okay mga katigang. Bye-bye.